Oh guys, harvest na ako ng daming ano guys, oh, daming saging. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat. Labing apat na piling guys, na saging saba. Oh, dami na naman to blessing guys ni Lord. Oh, dito ako nag uh, harvest ako ng uh, saging dito sa binabantayan kong property ng aking in-laws, sister-in-law. Ayan oh. Dami guys. Salamat guys sa inyong panonood. Yan ang blessing naman ngayong araw. Hmm, dami. Daming uh, kakain ito. Oh. Oh, ito pa, marami pang uh, tanim. Oh. Pag nagbunga uli yan, oh, kunin ko na uli yan. Oh, naglinis na ako dito sa property ng uh, sister-in-law ko. Ayan. Oh, naglinis ako guys, kaya pawis na pawis ako. At uh, kinuha ko na rin yung saging. <laughs> Dami ng makain na saging guys. Oh, ayan. At uh, isako ko na para uh, maiuwi na. Ah. Ayan guys, ang aking nakuhang saging. Oh, yan oh, dami oh. Oh. Daming saging yan guys. Oh. Yeah. Thank you, Lord, sa blessing mo naman. Oh, dami na yan. Daming blessing yan. Oh. Oh. Pagka tiyaga talaga na magtanim. Hmm. Ang dami oh. Oh. Uh, thank you guys sa inyong panonood. Hmm. Sa aking na-harvest na mga saging. Dami. So, salamat guys sa inyong panonood. Sa aking na-harvest na mga saging. Ayan oh. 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 Malaki guys. Oh, linisan ko kasi maraming langgam. <laughs> Ayan guys. So, uh, thank you for watching guys. Sa aking na-harvest ng mga saging. No? Dami. So, salamat guys sa inyong panonood sa aking pag-harvest ng maraming saging. Ayan.
Uh, kinabangan ito. Mga saging guys. Oh, salamat sa inyong panonood guys sa Otepet. Harvest na ako guys ng saging na naman Tibet. Madami na naman namin um, mag uh, hati-hatian. <laughs> Ayan, silin. Uh, harvest na ako. Bigyan kita pag nahinog. <laughs> Ayan. Madami guys. Oh, sulit. Mm, sulit ang na-harvest ko na mga saging guys. So, sabay naglinis rin ako dito sa paligid. You know. Oh, malinis na tibit. Oh, kaya lang daming basura dyan sa gilid. Sabihan ko yung kapitbahay dyan sa kabila. Oh. Oh, yan oh. Yan guys. Dami kong na-harvest na saging na saba. Hmm. Ayan guys. Salamat sa inyong panonood sa aking na-harvest ng mga saging. Oh, dami. Oh. Uh, thank you sa inyong panonood sa akin na namang video ngayon na pag-harvest ng saging. Ayan guys. Oh, labing apat na piling. Oh, dami. Yeah, thank you guys. Salamat, Lord, sa blessing mo na maraming saging. Oh, dami. Oh, dami, dami. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking na-harvest ng mga saging. Oh, ang lalaki. Oh. Ayan. Napa hinog para maraming makain. Hmm. Mabilis masaging, mahinog yan guys kasi oh, magulang na. Hmm. Oh.
Kaya yan guys. Oh. Ang laki nito guys. Oh. Oh. Oh, yan guys, ang laki. Oh. <laughs> Ang laking piling nito guys. Ang dami nga langgam lang. Ah. Ah. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking pag-harvest ng saging. Ah. Dami. Puno yung sako ko guys. Oh. Puno ito ng saging. Oh. Salamat guys sa inyong panonood sa aking pag-harvest. Oh. Ito pa oh. Oh. Ang laki.